Hello guys, good morning, good morning. Welcome to my page, Kuya Wilson Buhay Canada, guys. Guys, papunta ko ng work, medyo maulan, kaya medyo malamig-lamig. No, so positive five today, this this morning, ano, Tuesday. Dito sa Canada, medyo malamig. So at umuulan-ulan. Ang ulan kasi dito sa Canada, guys, <laughs> ay medyo parang ice water, no? Or ma- ma- malamig pa sa ice water. Okay, so but anyway, today's vlog guys, no? Today's video, pag-usapan natin. Kasi may nag-message sa akin, may nag-chat sa akin. Kuya, paki-check tong ano, um, email sa aking uh, na-applyan ako na company dito sa Canada, isang Green Farm, something like that. Na hiningian daw siya ng sixteen thousand nine hundred ninety-nine something, uh, um, most like seventeen thousand lahat-lahat for the courier shipment. Courier shipment lang ng uh, working visa niya. Nung nakita ko guys, sa tingin ko ay naka, ay talagang fake, no? Para sa akin ay fake talaga. Number one, ang magbigay ng working visa ay hindi yung company, hindi yung employer mo, kundi ang Canadian Embassy kung saan ka galing. Kasi once na process yung papers mo, once i-land yan sa I R C C, tapos kahit dito yung employee, kahit ang employer mo ang nag-process dito sa I R C C, so dahil ano yan, satellite yan, no? Uh, centralized yan ang, ang ano niya, processing, kung saan ka na bansa, makara, makareceive ka ng email from the ano, from the embassy dyan sa Manila, kung nasa Philippines ka, paano mo i-send yung passport mo? Paano mo i-send yung passport mo for stamping, for visa stamping? Hindi ang visa ipadala sa'yo. Hindi ang visa ipadala sa'yo. Ang visa, ang working visa mo ay nasa passport, itatak yan siya. So, kung nasa Manila ka, yung Canadian Embassy, mag-send sila ng email sa'yo. Once na process na sa employer mo dito, yung lahat-lahat ng mga kailangan, so may instruction yan kung saan at paano mo. Ang, ang alam ko is, I think, sa amin na time, sa amin na time is yung Air twenty-one, no? Air twenty-one ang isa sa accredited. And then, ang isa din na accredited na courier, I think, is L B C Express. I'm not sure sa D H L. At saka yung B, eh, ano, V F S, yung V F S. So yun ang mga accredited sa courier sa Canada. So, ipadala mo doon, tapos hindi naman ganun ka kalaki ang ang babayaran mo. Kasi ang alam ko, that's less than five hundred lang ang courier, eh, one way. Eh, pakang pag two way, pag two way, two way means ipo-, padala mo yung documents mo sa embassy at ang embassy ang magre-return sa'yo with the stamping na sa working visa mo na sa passport. No, that's that yun ang two way, no, na babayaran mo. Kahit siguro one thousand, pinakamalaki na yung one thousand sa, sa ngayon, no? Sa ngayon. Pinakamalaki na siguro yung one thousand sa ngayon na two-way ang ano mo, ang, ang babayaran mo. Pero ang ano kasi ni Kabayan, hiningian siya ng umabot ng seventeen thousand pesos dahil yung, dahil yung courier shipment is, ah, four thousand something, tapos mayroon pa siyang express lane charges na three thousand, mayroon pa siyang insurance na six thousand, something like that. Basta umabot siya nga ng seventeen thousand pesos for shipment only sa kanyang working visa, which is very imposible, no? Talagang halatang halata na scam. Para sa akin talagang scam talaga yan. Walang ganun na charges. Walang ganun na charges. Kahit sa express lane pa yan dyan, walang ganung charges yan sa... Kasi yung work permit, guys, pag ibigay, dito na yan ibigay sa airport, sa immigration airport kung saan ka magland. Let's say Vancouver or Toronto ka mag, or sa Ottawa ka mag, mag, ah, mag ano, darating. Tapos mag-domestic flight ka na lang kung saan ka na province. Doon yan ibigay ang working permit. Ang working visa ay galing sa embassy, hindi galing sa employer. Kaya huwag kang maniwala kasi sayang yung seventeen thousand pesos mo na halatang halata ng scam, no? Kaya magtingin-tingin ka muna sa, tingnan mo muna sa website ng, ng, ah, Canadian, Philippine Canadian Embassy kung ano ang courier, ano ang courier na credited nila ngayon at saka magkano yung mga fees. At saka doon mo makikita na talagang imposible yung hinihingi ng employer mo. Yung Canadian farming, something like that, no? So, kung nasa Canada yung nagsabi niyan, bakit alam niya yung conversion sa peso? Dapat Canadian ang sabi. Ang matindi dyan, wag mong, just to make sure, wag mong ipadala through GCash or ipadeposit sa Philippine banks. Kung totoo talaga siya na dito siya sa Canada, kailangan Canadian mo talaga siya ipadala. Or kung mayroon kang kamag-anak dito or kaibigan, doon mo talaga mismo ipabayad. Kung naniwala ka sa, sa email na yan, kung naniwala ka sa email na yan, wag kang ma-, pumayag na i-deposit mo o ipadala mo yung pera sa mga Philippine bank. I-deposit mo sa bangko diyan sa Pilipinas o ipadala mo sa GCash kasi halata talaga siya na halata talaga siya na scam. Eh, kung nasa Canada siya, dapat dito siya ipadala sa Canada ang bayad. Okay? Okay guys, follow for more videos, Kuya Wilson Buhay Canada. Papunta na ako sa work guys, no? Medyo late na ako ng five minutes pero okay lang eh. Tamad talaga akong gumising ng maaga. Ito yung pinakaayaw kong shift nung eight o'clock in the morning kasi late na talaga ako matulog tapos gising ng umaga. Ang pinakaayaw ko yung magising ako ng umaga. Ang gusto ko nga shift guys, yung ano, yung ten to six, yung mga ten o'clock in the morning to six o'clock in the evening, yun. Okay, anyway, salamat, salamat Kuya Wilson. Follow for more videos. Salamat, thank you, thank you, bye.